Hello mga kapitbahay, welcome back sa channel ko, no? So ngayon mga kapitbahay, yung vlog natin for today is meron kasi tayong isang subscriber nagtatanong, ano nga ba daw ang pwedeng gamitin na pang network monitoring gamit ang ating pfSense para ma-monitor mo yung mga activity or yung mga site or ma-monitor mo yung mga M B kung ilan na nagamit or kung gaano kataas yung gamit ng isang uh, client or device doon sa ating pfSense or doon sa ating network. Yan, may nagtatanong po kasi. Ayan mga kapitbahay, familiar ba kayo sa N T O P N G? Yan, yung N T O P N G dati nagamit ko na yan. So ngayon, uh, latest na siya, in-upgrade ni pfSense. Kaya itatry natin, i-share ko na rin sa inyo kung paano yung mga basic configuration ng N T O P N G. Ayan, so yung N T O P N G, yan yung pinaka parang network monitoring ni pfSense na ginagamit ng mga ibang I T users. Kasi titingnan natin, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga basic at saka kung gaano na siya ngayon kaganda kasi upgraded na siya. Hindi na siya katulad ng mukha ng dati pang pfSense or na N T O P na hindi pa upgraded. Ngayon, mas pinaganda pa nila lalo. Okay? So, ayan. So, ituturo ko kayo, install natin, ituturo ko sa inyo paano mag-install o configure para ma-monitor mo yung mga activities sa network mo. Dito sa loob ng network mo gamit ang N T O P N G. Okay? Let's go! Ayan mga kapitbahay, ito yung test server pfSense natin. Ayan, saan nga ba nakukuha yung N T O P na services nun? Nandito lang po yun sa package. Pumunta ka lang dito sa, uh, package manager. Ayan, punta ka rito sa available package. Ayan, pag search mo rito yung N T O P, ayan, lalabas lang yun. Kasi ito, hindi ko na ma-search kasi actually na-install ko na siya. Ayan, nandito na siya. Yung mapapansin. Ayan, nandyan na siya. Ito na siya. So, kapag na-install mo na yan, automatic. Kapag na-install mo na yung N T O P, automatic, pupunta ka lang dito sa diagnose. Ayan, andito na siya. N T O P N G, N T O P settings. Ang unang-unang gawin mo is, kapag after mo siya ma-install, pupunta ka lang dito, diagnostic, tapos N T O P settings. Ayan. Pag na-install mo, ito na yung lalabas kapag binuksan mo. So, ang gagawin mo lang, enable mo lang. Tapos, ito, make sure, ito, naka-check. Tapos, yung username and password mo, ay password mo lang pala kasi default nito is admin. Ayan, ito yung interface mga kapitbahay. Nasa sa inyo yun. Kung ano gusto nyong i-monitor, pwede nyong i-select isa lang or pwede nyong i-select lahat. Nasa inyo na po yun. Tapos, ito mga kapitbahay, yung D N S mode, yan, i-default lang nyo. Kayo na bahala kung nga gusto nyo paglaruan or pag-aralan, pwedeng pwede nyo i-select yan kahit saan dyan. Pero medyo komplikado kasi dapat kabisado mo talaga yung pfSense para ma-configure mo ng maayos yan. So, kung baguhan ka pa lang or kung gusto mo lang talaga na simpleng monitoring lang, i-default mo lang. Tapos yung mode niya, make as default mo lang. Tapos, ayan. Ito, okay lang yan. Hindi mo na masyadong kailangan yan. Kasi ang kailangan mo lang naman is for monitoring. Ito, yung GeoLite to be license key, license to, kailangan mo mag-register. Ito, register for, uh, MixMind account. Ayan.
May bayad po yan. Pero, gagana pa rin naman yan kahit wala yan. Ito kasi yung GeoLite na to, ibig sabihin, pwede mo siyang i-monitor. Kunyari, may mga server ka sa ibang bansa, malalaman mo yung mga I P kung saan galing bansa or ano yung mga pumapasok doon, ano yung mga namamonitor doon. Ito mga kapitbahay, uh, free B S D uh, services lang to ni pfSense. Meron minsan ma-encounter mo na hindi ganun ka-accurate, pero makakatulong pa rin sa'yo to kasi mamamonitor niya talaga yung mga activity sa network mo at saka yung mga logs, yung mga uh, usage ng uh, network mo. Kaya ito, subok ko na rin to dati eh, kaya medyo maganda to. Maganda talaga to. Ma masasatisfied ka kapag na-install mo to. Ayan. So balik tayo dito. Ayan. Yung GeoLite, may bayad yan. So kahit hindi mo nalagyan yan, okay lang yan. Tapos, kunyari, in case na magkamali ka ng config, hindi mo na maalala pa paano, delete mo lang dito. Delete data. Automatic magre-reset from default. Tapos, start over ka ulit. Ayan. Sobrang dali lang na ito i-configure mga kapitbahay. Ayan. Okay. Tapos, save mo lang. Ayan. Pag sinave mo yan, automatic magsisave. Tsaka, ito mga kapitbahay, si N T O P N G, medyo malakas to kumain ng memory. Kaya make sure na ang pfSense box mo is uh, lagpas ng two gig. Like, kunwari, four gig yung memory, okay na okay na po yun. Kaya niya na itong i-run. Kaya make sure na mataas yung memory mo at saka yung drive mo para dun magsisave yung mga logs niya. Ayan. Yun yung recommended ni pfSense. Ayun. So, ito pa mga kapitbahay, isang tip pa, no? Minsan, ang pfSense natin, kapag pumunta ka rito sa package manager, pag pumunta ka rito sa available package, walang lumalabas. So, it means, kapag ganyan lang lumalabas, ibig sabihin, ang pfSense mo is hindi siya updated. So, ang gagawin mo ay update mo lang. Punta ka lang dito. Ayan, makikita mo yan eh. Uh, add muna natin system. System information. Ayan. Ayan. Kung nyo mapapansin, nakalagay rito is two point seven two. Ayan. Pinaka-latest ngayon yan kapag tiningnan mo rin sa download site. Minsan, kunwari, ang old version mo is two point seven zero, two point seven one. Hindi lumalabas yung update dito. So, ang gagawin mo, punta ka rito. System, tapos dito. Yan. Okay? So, minsan, hindi yan lumalabas. So, ang gagawin mo, hindi lumalabas yung confirm dito kasi nga hindi updated. Kapag in-update mo na tapos hindi pa rin lumalabas, na kahit nakaselect na yan, ang nakalagay rito up to date, up to date pa rin, pero hindi mo pwedeng i-install. Kailangan mo lang i-run to mga kapitbahay. Ayan, kailangan mo lang to i-run. Kopyahin nyo ito mga kapitbahay. Ayan. I-run mo lang to dito sa PuTTY. Access mo lang yung pfSense mo. Ayan. Admin.
Ayan, tapos punta ka lang dito sa option number eight. Number eight. Ayan, tapos i-run mo lang to. Ayan, automatic mga kapitbahay, kapag na-run mo na to, automatic, kapag bumalik ka rito sa pfSense mo, may lalabas na dyan ng confirm. So, okay na yun. So, ayan. So, balik na tayo dito sa, uh, N T A P natin. Ayan, sa diagnose, N T A P, settings. Ayan. Once na na-configure mo na lahat yan, pumunta ka lang dito, access N T A P. Pag in-access N T A P mo yan, pag kinlik mo, may lalabas na bagong tab. Ayan. So, ito mga kapitbahay, take note na kapag, uh, nag-configure kayo ng N T A P, i-make sure nyo na walang gumagamit ng port three thousand kasi itong N T A P na to, nagbo-bound to papunta dun sa port three thousand. Okay, so make sure nyo yung pfSense nyo dun sa loob ng network nyo, walang gumagamit ng port three thousand. For example, ito, pag kinlik mo yan, kunwari, na-configure mo na to, pag kinlik mo yan, tube. Ayan. So, ito, na, naka-configure na kasi itong sa akin. Ayan, tingnan mo, nag-bound to three thousand siya. Kapag first time mo, may lalabas dyan na, uh, change username, uh, change password. So, i-enter mo lang yung password mo, tapos login mo na. So, ito na yun. Ang magiging mukha nun, uh, pag nilog out natin yan. Yan. Pag in-access mo, ganito. So, sa una, mag-change ka dyan. So, ilalagin mo lang admin. Uh, ano ba password ko dito? Ganito lang ata eh. Yan. Okay, so pag nilagin mo na yan, so ito na yung mukha ng N T A P N G natin. So, napakaganda na ito mga kapitbahay. Usually, kapag nag-install ka nito, ang unang-unang i-edit mo is pupunta ka rito. User. Sa settings, user. Yan. So, kailangan i-select mo rito system. Ayan. Tapos, preferences. Punta ka rito sa settings, preferences. Ayan. Ito yung mga usual na kinoconfigure nila para gumanda yung ano, yung graph ng iyong N T A P N G. Ayan. So, ito mga kapitbahay, para mas maganda, madali mo kita. Pag pumunta ka rito, ayan, toggle with white theme. Ayan. Pag nilagay mo white, di ba, hindi mo masyadong kita. So, mas maganda kapag nakaitim. Ayan. I-toggle dark theme mo lang, ayan, para gumanyan. So, okay. So, una, sa authentication, ayan, ganyan lang. Ito lang naka-enable local toggle authentication. Tapos, save mo lang. Tapos, usually, ang ini-edit nila is dito. Ayan. Dapat nakaganyan. R R D. Sundan na lang po nyo mga kapitbahay. Tapos, etong traffic, toggle creation, team naka, ano, ayan, on. Tapos, yung layer seven application, naka per application. Tapos, dito, sa host, eto, ayan. Hindi ko masyadong kabisado to, pero Familiar lang ako kasi mostly parang ganito lang din yung sa Nagios eh. Okay, so ayan, full, naka-full. I-full lang nyo yan. Tapos dito, naka-none. Tapos ito, importante yung tatlo na to. Probes, tsaka V LAN. Siyempre, enable mo yung V LANs mo para makita yung mga V LANs mo. Tapos yung autonomous system, ayan. Mababasa mo naman yan yung mga kapitbahay. Ayan. Maraming pwedeng ipag-explore dito sa engine na to. Maganda to. Maraming pwedeng i-explore. Kayo na po bahala. Pwede nyo paglaruan kung para mahuli nyo kung ano yung gusto nyo. Kasi hindi ko pa naman lahat to ganun kakabisado, pero makakapag-monitor ka pa rin. Ayan. Ito, alerts. Kung gusto mo yan, yan, enable mo lang yan. Network discovery, ikaw na bahala. Mababasa mo naman dyan lahat eh. Ayan. Maintindihan mo naman. Tapos, usually ito lang. Tapos, save mo lang. Tapos, pag sinave mo, ang usual na pinupuntahan dito, dito sa taas. Punta ka lang dito. Kasi, interface, tapos, select mo lang yung LAN mo. Ito kasi yung LAN ko. Tapos, pumunta ka sa flow. Flow live. Ayan. Kaya nyo mapapansin. Nandyan lahat. Sorry, sinisipon ako. Nandyan lahat. Yan. Pag kinlik mo, kunwari, ito, client. Dati kasi sa luma, ang nakalagay rito, ayan, nakita nyo ito mga category sa taas. Pwede mo yan baguhin. Ayan. V LAN. Ayan, nandyan lahat ng V LAN ko nababasa. Kunwari, gusto mo monitor yung sa V LAN ten lang, pwede mo yan i-select. Ayan, kung ano yung mga activity. Eh, dito sa network ko, walang nakakonect sa V LAN ko kasi for testing lang naman yung iba na yon. Yung C C T V ko kasi nakalagay sa default kaya hindi makikita rito. So, ayan. So, all, all LANs na lang makikita mo siya. Ayan. So, itong mga to, P C ko to, desktop. Kasi P C ko lang naman ang nakakabit dito sa test pfSense natin. Tapos, ayan, marami kang pwedeng galawin. Ayan. Kayo na po bahala. Sobrang ganda nito. Pwede mo siyang paglaruan. Ayan, kung ano gusto mong i-monitor, makikita mo siya. Tapos, ayan o. O, di ba? Pero, pwede mo naman i-select yung mga to. Kung kunwari, gusto mo per network lang. Ayan, makikita mo yan. Ayan, yung, yan yung mga network na nade-detect ng, uh, network ko. Ayan. Ito yung V LANs ko. Ito yung, uh, router ko mismo to eh. Yung router ng StreamTech. So, ayan o, nakikita niya. So, ano ba yung pinakamataas? Filter host, destination, all host. Uh, I P. Ayan o. One, two, yan yung mga client na nakakonect dito sa router ko.
Ah, okay. Tapos, pwede mo rin select by network. Ayan. So, doon sa, uh, dito, sa mga V LAN or, ito, ito yung one ko. Ito yung LAN ko. Ayan. Pwede rin dito sa flow lang. Ayan. Tapos, for example, kung gusto mo makita kung ano yung mismo ang activity ng isang client na yun, pwede mo to i-click. Ayan, oh. Click mo yan. Ayan, makikita mo yan. So, ito yan, yung P C ko na to. Ayan, Windows ten. Tapos, ayan, makikita mo. Uh, first last seen, ito yung, basta, hindi ko maintindihan yung iba dyan eh. Pero, sobrang ganda, makikita mo. Ayan. Sobrang ano, makikita mo rito. Dami, ang daming option mga kapitbahay. Napakaganda ng N T O P N G na to. Ikaw lang bahala. Uh, pwede mo siyang ano, ayan, traffic, ayan, traffic protocol, connected host. Ayan, nandyan lahat, oh. Makikita mo lahat yung mga summary, alerts, dashboard, network discovery. Makikita mo dyan sa network discovery. Ayan. Kita mo dyan, ayan, oh. Home, ito yung pfSense ko. Uh, open yung S S H kasi nga, in-access ko, ayan. Nakikita niya. Tapos, ayan, makikita mo rito sa, ito, localhost, uh, receive only. Ito, ano to? Yung mga remote device, ayan, makikita mo dyan sa taas. O, ayan. Tapos, dito sa, ayan, makikita mo dito kung ano yung mga ina-access nila or pag pumunta ka dyan, basta, ayan, kayo na bahala. Ito, ito yung mga site na ina-access ata nila. Uh, hindi pala. Uh, saan nyo ba yun? Nakita ko kanina yun eh. Host pool. Ayan. Uh, operating system. Ano ba? Ah, Windows ten. Oh, galing, nakikita niya kung anong operating system ang mayroon dito sa network mo. Traffic graph. Host. Ang galing. Ports. Ang galing. Ayan oh. At saka live active yan oh. Nag-update ko sa oh. Yun yung mapapansin. Oh, di ba? Sobrang ganda. So kayo na bahala ang mag-modified kasi sobrang lawak na itong uh, pfSense N T O P N G na to. Sobrang maganda. Super friendly user kasi enable disable ka lang, mapapansin mo na agad. Yan. Usual, live lang. Ayan. Diyan mo lang makikita. Pwede mo i-select kung saan. V LAN. V LAN yan. Ayan. Oh, galing. Tingnan natin. Uh, nakikita ko kanina rito eh. Kung paano, all flows. Kung anong site yung mga na-access nila. Uh, wait lang. Oh, yun yung all network.
Protocol, uh, all version, all protocols. Saan niya ba kanina yun? Basta nandito lang yun. <laughs> Hindi ko ko masyadong kabisado to eh. Pero sobrang ganda mga kapitbahay. M A C address. Ayan, makikita mo per M A C address. Ayan, makikita mo. Manufacturer. Throughput niya. Ayan, traffic. Yung throughput, ayan oh. Kitang-kita. Uh, wait lang. Saan niya ba kanina yun? Traffic dashboard. Uh, application. Uh, wait lang. Alert. Ayan oh. Meron din pala. Aha. Uh-huh. <clears throat> Ang dami. So, V LANs. Ayun. Isa lang yung V LAN ko, receive. V LAN I D, ito yung default. Host twelve. O, diba? Uh, wait lang. Host pools. Saan niya ba kanina yun? Andito lang yun eh. Makikita mo yung mga sites na ina-access nila. Network Discovery ata yun. Ayan. Tapos pag kinlik mo to, aha. Ayan. Ah, nandito sa taas. H T T P. Uy, wala. Ah, ah, active flows. Ah, dito. Ayan ata yun eh. Ayan. Try natin mag-YouTube. YouTube. Kung lalabas dito. Ayan oh. Makikita mo kung sino nag-YouTube. Ayun oh. Ah, okay. Dito pala yun. Dito rin pala talaga sa flows. Ikaw na bahala mag-select dito sa taas. Ayan. two. Okay. Hmm. Live flows. Ayan, nag-YouTube ako, kita agad. So, ayan mga kapitbahay. So, kung gusto nyo nga i-explore tong N T O P N G na to, ganito lang pag-install. Sobrang dali lang. So, quick vlog lang to mga kapitbahay. Hindi ko pa naman to masyadong kabisado, pero ayan, ganito lang po yung pag-setup niyan. Sobrang friendly user. Pwede mo siyang paglaruan kung ikaw magpa-practice ka or meron kang uh, home network or may mga client ka or business, pwede mo itong gamitin for monitoring. Uh, hanapin mo lang siya rito. Kasi konti pa lang naman alam ko rito eh. Pero at least, di ba, may idea kayo kung ano yung mga ginagamit na monitoring tool dito sa pfSense natin. Okay? So maraming salamat at saka shoutout po pala dyan sa mga tropa natin na palaging nagko-comment dito sa YouTube natin. So mabuhay po kayo lahat. Maraming maraming salamat. Thank you for watching and supporting to my YouTube channel. Ayan. So kung bago ka rito at saka gusto mo yung mga ganitong video na about I T, unboxing, uh, review, or installation, o maraming ano pa basta about I T. Lahat ng mga ginagawa ko about I T, sinishare ko. Kaya don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Okay? So maraming salamat. God bless and peace everyone.